Ganda yung ano, oh. Nature na nature talaga. Oh, kaso walang fish. Walang eel. Walang hipon. Walang crabs. Mayroong ano dito, guys. Exit, exit ito. Ay, pwede na.
Hindi, bakit kanina? Bakit pumasok ka?
Pag tinignan ko yung ano,
Ano mayroon doon?
Yung isda, mga ano, turtle.
That's why parang ano,
Poem naman to.
Pero hindi nga sa akin yun. Ano ba nangyari?
Write four lines poem about
Nung
There's No, it's not a bird.
one
It's a mosquito.
Oh.
What a huge mosquito.
Sa'yo, Ro.